May question lang po ako kay Secretary Remulla. Mr. Chair, yung pong sinasabi na widespread according to ICI, yung Independent Commission for Infrastructure, na meron daw po empleyado ng DPWH na pinagsisira po yung mga dokumento. Ito po ay parang itinatago, Mr. Chair. Tanong ko po kay Secretary, ito po ba ay makakasuhan na rin ngayon dahil mukhang malinaw pa sa sikat ng araw na may tinatago, removal, concealment at destruction po ng mga documents, Mr. Chair?
Yes, sir. We can file the cases immediately.
So, marami po yata ang violation ito, Mr. Chair. One last question for the Secretary. Falsification din po ng public officer employee under Article 171, violation of PD 1829, at saka violation of Republic Act 9470. So, lahat po ito, ikakaso po, ikakarga po ito.
Pwede po ikarga. Depende po sa facts of the case lang, sa mga allegations natin tsaka sa ating ebidensya.
Na-identify nyo na rin, Mr. Chair, nasabi na po ba sa inyo ng ICI kung sino pong tao na ito?
Hindi pa ho, ang ICI po kahapon lang kami nagsimula makipag-usap sa kanila. Pero in due time po, tomorrow po ako mag-a-appear sa ICI.
Maraming salamat po, Mr. Chair. Thank you, Mr.
Interjection, Mr.
Secretary.
Chair, with the indulgence of the Vice Chair.
Yes, please.
Salamat, Mr. Chair. Kay Secretary Remulla, sir, sa pagkakaalam po ng DOJ, meron po bang mataas na tao na nag-utos sa itong report ng widespread destruction ng mga dokumento kaugnay nung iniimbestiga ng Blue Ribbon Committee?
Wala pa ho kami nakukuha na ano, pero iniimbestigahan ho ng NBI yan.
Salamat, Sec. And may mga crucial documents ba na nawala na sa atin, both sa department at sa Blue Ribbon?
Usually ho, redundant naman ang documents eh. Redundant yan. So I think that we can still establish those documents, at least the duplicates of the documents will still appear.
Aasahan po natin na may copies pa, may duplicates pa.
Yes, sir. Yes, ma'am.
Salamat, Secretary. Salamat po, Mr. Chair at Vice.